Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko. At doon sa mga subscriber ko sa YouTube, pasensya na po. Siyempre, team replay lagi. Pero maraming salamat pa din at kahit replay, kayo po ay hindi po kayo bumibitiw. Pag-usapan po natin ngayon ang isang mainit na balita kahapon na kung saan una ay inanunsyo ng ombudsman na bubuhayin niya yung pagkaka-dismiss, yung order ng dismissal ni Senator Joel Villanueva na inisyu ng dating ombudsman na si Conchita Carpio Morales. Ngunit nung bandang hapon ay naglabas si Joel Villanueva ng mga ebidensya na ito mismo ay dismiss na daw ng pinalitan ng ombudsman ngayon na si Boying Remulla na si Samuel Martires at ito'y dinismiss na daw. Unang-una, gusto muna natin linawin, ang ombudsman wala po yung kapangyarihang magpa-dismiss ng isang senador. Pero meron po siyang power to recommend base sa investigasyon. At ang sasakutuparan nito ay ang Senado. Ang Senado po ay pwedeng tanggapin yung rekomendasyon o kaya ay pwedeng hindi katigan ng rekomendasyon. Gaya nung unang nagrekomenda si Conchita Carpio Morales na ng dismissal, ito po ay hindi kinatigan ng Senado nung panahon na yun. In fact, ang nanguna pa sa pag-deny nito noon ay si Senator Tito Sotto na siyang presidente ngayon. At ang argumento nila, walang kapangyarihan ang ombudsman magpa-dismiss. Kailangan ang Senado. Tama naman yun sapagkat nasa batas po na naglikha ng ombudsman na doon sa mga elected officials at impeachable officials, ang ombudsman ay wala pong administrative power at ang dismissal po administrative power yan. So, ganun pa man ay meron pong kapangyarihang buhayin uli yung hiling na sabi nga ni Boying Remulla, hihilingin niya uli sa Senado. Pero eto nga ang nangyari. Kaya tayo nagulantang na merong desisyon pala noong 2019 pa na ito palang pagkakarekomenda na i-dismiss kasi nag-motion for reconsideration daw si Senator Joel Villanueva. Noong 2016 nangyari, pero ngayon lang natin nalalaman na na-dismiss na pala. Alam mo, sa isang functioning democracy, ang katarungan hindi lamang dapat nangyayari. Ito dapat ay nakikita.
At ang prinsipyong yon, ang nangyari ngayon, parang nawala <laughs> sa nangyaring ito. Hindi natin nakita, hindi natin narinig. Sa pagitan ng 2016 at 2019 hanggang ngayong 2025, parang yung dismissal order against Senator Joel Villanueva mula sa Ombudsman in good faith, inisyu yun, was quietly reversed by then Ombudsman Samuel Martires. Ang remarkable dito sa reversal na ito ay hindi yung reversal mismo, kundi yung mismong ruling ay hindi publicly disclosed. It was never reported. It was never talked about. At walang official record na accessible to the public until Villanueva now mentioned it now in 2025. Alam mo, kung titingnan mo kasi sa psikolohiya ni Villanueva, ano, ngayon nga ay nagdrama-drama siya about his denial about his involvement in alleged corruption in flood control projects, 'di ba? Sa Senado, naging very emotional siya doon. Recently doon sa selebrasyon ng Jesus is Lord, naging very dramatic din siya doon. Napaka-emotional niya. Naturalmente, parang ayaw niyang napagbibintangan siya. Eh so nung kung time na yon, ngayon dinideny niya, eh nung time na yun kung talagang na-dismiss ng ombudsman ang kanyang kaso, kung consistent ang ugali niya at ganun siya ka-dramatic pag nagsasabi ng kanyang innocence, hindi ba <laughs> i-expect natin yung during that time, ibabandera niya yon na ako ay dismissed na yung kaso ko, yung dismissal order sa akin dinismiss? So, if this exoneration, itong exoneration na to, talaga nangyari noong 2019, hindi ba politically significant ito? Pero wala man lang trace. Hindi man lang napag-usapan sa media. Walang press release, walang published decision, walang balita sa dyaryo o sa telebisyon. Tahimik. So, nakakapagtaka. <laughs> Hindi ba? Ako'y nagtataka dito. <laughs> Parang biglang parang bulang nawala. 'Di ba? Bagamat hindi obligado ang ombudsman na ano, na ito, linawin natin. Hindi naman siya obligadong i-publish ang desisyon. Pero imagine 2019, yung 2016 sinampa yung kaso, 2019 na-reverse after 3 years. Tapos ngayon lang natin nalalaman. After 3 years siya na yung MR ay na-approve, so dinismiss yung dismissal order ng kaso. Tapos ngayon lang natin nalaman.
So ano ba talaga ang timeline? Kasi it doesn't add up. Ito yung mga facts, ano? Noong 2016, si Ombudsman Conchita Carpio Morales, in-order niya ang dismissal ng then TESDA Director General Joel Villanueva for alleged irregularities in the use of pork barrel funds. So, ibig sabihin nito, si nung inorderan ni Conchita Carpio Morales si Joel Villanueva dismiss, siya ay hindi pa senador. Siya ay TESDA Director General nung time na yon. Hindi pa siya, wala pa siya, hindi pa siya nakakaupo. Okay? Siyempre, tinanggi ni Villanueva. Nag-file siya ng motion for reconsideration at noong 2018, pinalitan ni Samuel Martires si Morales. At ito mismo daw, noong 2019, siya na ngayon ni-reverse niya yung dismissal order at clear niya si Villanueva. Pero sa 6 na taon, wala tayong narinig. Mula 2019 hanggang sa ngayon. Walang official bulletin na na-release, walang case closure na nirelease sa Ombudsman's website, walang mention sa annual report. Ngayon lamang. Well, of course, there is a record in 2024 that Villanueva said that it was dismissed. And now in 2025, kung kailan sinabi ni Boying Remulla na gusto niyang buhayin. At mismo si Boying Remulla, parang hindi niya alam. <laughs> Wala nagsasabi sa kanya, sa ombudsman. So anong nangyayari dito? The problem ay yung public, when is that public accountability, parang may nagka-problema. Kung nangyari yung reversal, bakit hindi natin napag-usapan? If it was indeed promulgated, bakit hindi siya naka-publicly archived? Hindi ito technical, hindi lang ito technical triviality or trivial technicality. Parang ito ay it is a breach of transparency at the very heart of the institution, which is the ombudsman. Diba? Ano ba sinasabi ng batas? Ayon sa Republic Act 6770, yung Ombudsman Act of 1989, the publication of decisions are obligatory when it is adverse to public officials. So, ibig sabihin niyan, kapag ikaw ay may desisyon na adverse, ibig sabihin niyan, i-dismiss ka, etc. The intent is to protect citizens' rights to know when an official is sanctioned. Pero hindi naman siya nagsasabi ng anything when favorable or exonerating yung desisyon. Hindi naman nagsasabi. Pero ako kasi ganito. Kung ito ay mandatory kapag adverse, hindi ba?
ang finding, hindi ba dapat mandatory nito kapag in-exonerate mo para alam ng mga tao na hindi ka naman corrupt? So hindi ko maintindihan pa paano magkaroon ng duality ito. So pero hindi lang siguro nasabi sa batas, pero may implication, huwag tayo maging technical dito masyado. Kapag adverse nga, kailangan i-publish, eh ano pa kayo exonerate? Lalo tungkol ito sa inakusahan mo tapos in-exonerate, di dapat ang obligasyon ng Estado eh i-maintain yung dignidad ng taong yon, igalang yung karapatan niya to be presumed innocent. Hindi ba? So parang hindi ko maintindihan kung paano magiging parang depensa na hindi naman obligasyon ng ombudsman ang i-publish kung hindi adverse kasi ang nakalagay lang sa batas pag adverse. Poprotekta, bakit ba kailangan i-publicize kung adverse? Para daw maprotekta ang karapatan ng mamamayan na malaman na ang isang opisyal ay naparusahan. Fine. Pero bakit hindi mo naman gagawing obligatory na kapag na-exonerate mo yung opisyal na yon, kailangan ding i-publish? Hindi ba karapatan din naman yun ng tao sa karapatan niya sa kanyang pangalan matapos madungisan ng isang kaso? Yun ang hindi ko maintindihan. Pero yung legal silence kasi talaga, kahit pagpalagay ng ganyan, hindi yan justification for secrecy. Ang ombudsman is not a private tribunal. It is a constitutional body. Kapag kini-clear niya ang isang high official of corruption, na kung kailan ito ay already dismissed, kailangan malaman niya ng publiko. Yung ethical standard must exceed the bare minimum of statutory compliance. Alam mo, sa isang demokrasya, ang conviction at saka acquittal, nasa public registers yan. Even in the courts in the Philippines, they've published their full decisions from the Supreme Court e-library, regardless of outcome. So, bakit ang ombudsman para may sariling mundo? Naturalmente, for Villanueva, yung katahimikan na yon pumabor sa kanya. Siguro, hindi ko alam, ha? Pero by not announcing the reversal in 2019, naiwasan niya na pag-usapan yung issue. Bakit niya na siguro na reverse? Eh napaka high profile ng exoneration na yon. So siguro hindi ko alam na hindi ko to sinasabing ito ha. Pwedeng magsuspecha tayo na sinadya talagang hindi sabihin kasi pag sinabing reversal, di pagdududahan. So ang ano ay speak less. So it was a convenient infeasibility, hindi na kailangan explain ng ruling.
Okay? No need to defend in reasoning. Hindi na kailangan mag-show ng document. O kasi ngayon na lumabas sa 2025, yun lang saka lalabas eh, ilalabas. Eh, kaso ngayon, nagtataka ang mga tao, bakit ang tagal-tagal hindi na ilabas? So ito yung ano eh, damage. Nadadamage ang institusyon. Ang damage dito goes beyond Villanueva. It goes into the ombudsman itself. Kapag kasi hindi transparent, it breeds rumor. And rumor corrodes trust. So, in these cases, both Martires and Villanueva benefited from lack of transparency. Si Martires escaped scrutiny for the reversal. Bakit mo ni-reverse? While the latter, si Villanueva, enjoyed the quiet erasure of a damaging ruling. Sinong natalo dito? Tayong mamamayan. Tayo ang natalo. So itong nangyaring ito, para sa akin, it exposes, inilalabas nito ang isang mas malalim pang pagkabulukan ng sistema natin. Ito yung pagno-normalize ng pagiging palihim na mga bagay. The normalization of secrecy sa ating mga institusyon, yung mga confidential report, pare-pareho yan, yung mga lack of transparency. Ang transparency, hindi na yung technical issue, it is a moral one. Kaya nga mabuti na lang ang ICI pumayag na na gawing transparent and public ang kanilang mga hearing. Kasi pag hindi natin nakikita na kung saan may karapatan tayo na malaman, pwedeng may mangyari. Alam mo, na-erode ang public trust. Para ma-restore ito, kailangan from now on i-publish na ng ombudsman lahat ng decisions nito, favorable or adverse. Lalong-lalo na kung ito ay involving high public officials. Kasi public issue na public issue, public personality yan. Ang mga archives nito dapat searchable and complete, hindi dapat selective. Si Martires saka si Villanueva, they owe the public full disclosure. Okay? Dahil dito, kailangan nating i-demand palagi ang transparency. Kasi justice unseen is justice undone. Ang sikreto, nanganganak ng mga pagdududa.
So yun lamang po. Sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, haplos ko ng mga puso, at nabago akong pananaw sa buhay lang, lalo sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay po, bukas po walang pasok, Sabado at Linggo. Kita-kita na ulit tayo sa Lunes sa isa namang edisyon ng Usapang Politika. Enjoy your weekend po ha. Lagi po tayo mag-iingat. Our health is wealth. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kung nasaan man kayo naroon sa mundo sa ngayon. Bye for now.